Okay, let's go.
Hello guys! Welcome back again to my channel, Magbubukid sa Abroad. Guys, samahan niyo ako. Ulit tayo dito sa wet market sa Hong Kong sa Tai Wai. Dito yan guys sa Tai Wai Wet Market. Napapunta ako dito dahil inihatid ko yung alaga ko sa kanyang lola. So bago ako bumalik ng bahay, naisipan kong dumaan muna nga dito sa wet market kasi pagbaba ng kanilang building, sa likuran lang nito ay ito nga yung wet market nila. So, dumaan muna tayo at ayan, pasyal tayo guys, samahan niyo ako. Ayan na nga guys, at ito na nga, ayan, ang kanilang mga patinda dyan nyo makikita. Ang napakarami, mamimili kayo kung ano ang gusto nyo. Mga buhay pa sila guys, fresh na fresh talaga. Ay, ayan, mga hipon, mga shells, punaw ba tawag dyan? So, mayroon din dyan yung mga isda na kinakatay-katay nila, yung malalaking isda. Ayan, mga buhay pa yan. At may mga naka-indicate na rin dyan yung price guys. So, kung di ka marunong mag-Cantonese at nahiya ka magtanong sa kanila, tingnan mo na lang yung presyo na yan dyan, nakalagay na dyan. So, alam mo na kung magkano. Tulad ko, hindi talaga ako marunong pa ng kanilang salitang Cantonese. Kaya pag ako'y bumili ng ganyan, di alam ko na yung presyo. Kaya hindi naman talaga ako namamalengke sa bahay ang amo ko. Bihirang-bihira lang akong mautusan. At ito ay mga pangkaraniwan lamang yung mga binibili ko. Pero mostly talaga ay amo ko ang namimili sa amin. Ayan, may $20 isang tumpok. Per tumpok, mayroong tumpok o per kilo. Ayan guys, 50. Nakasama na dyan ang price. Ayan, may 28. Ayan, yung hiwa-hiwa ng mga Chinese na, ano ba yan? Hindi ko alam kung anong isda ito. Ayun, pero ito, kahit mostly ni aming ini-steam yan. Ayan, dito pa. Ayan, mga, ayan, dito na ito yung pinaka-last na aking pinuntahan. Ayan, may galunggong siya na tig $15 pinakamura. Maraming salamat guys sa pagsama nyo at sana samahan nyo akong muli. See you in my next video. Maraming salamat. Please follow and subscribe.